Magandang araw po sa mga tagapakinig. Bago ko po umpisahan ang aking kwento ay nagpapasalamat po ako sa inyo, Mister Reynald Nya, sapagkat nabasa niyo po ang aking kwento. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang aking kwentong katatakutan patungkol sa aking pagbabiyahe bilang tricycle driver. Bago po ang lahat ay itago niyo na lang po ko sa pangalang Miko, tubong Quezon City. Matagal ko na pong hanap buhay ang pagta-tricycle driver. At sa tagal ko pong pagmamaneho ay ngayon ko lang po naranasan ang bangungot na ito. Umpisahan na po natin ang kwento. Isang araw, buwan ng Biyernes, ay pauwi na po ako ng aking bahay, sakay ng aking minamanehong tricycle. Maulan ng mga araw na yon at tila madilim ang daan at halos konti lang ang tao gawa ng ulan. Maya-maya pa ay may namataan ako sa kantong nag-aabang na pasahero, isang babae. Nakaputi ito ng damit at tila parang galing sa eskwelahan. At dahil nanghihinayang po ako sa pasahero, agad naman akong huminto sa babae. Tila malakas ang ulan noon at di ko maaninag ang babae. Ngunit ito ay sumakay sa aking tricycle at naramdaman ko rin na gumalaw ang upuan. Agad ako nagtanong sa babae kung saan siya bababa. At isa lang ang kanyang sinabi. Ibaba ko daw siya malapit sa Muñoz Market. At yun lang ang katagang kanyang sinabi. Medyo malayo-layo pa ang kanyang lugar na nabanggit. At tila kailangan ko pang mag-U-turn. Kaya naman hindi na ako nag-atubili pa ng oras. At tila binibilisan ko na ang pagpapatakbo. Nung mga oras na yon ay pagod na pagod na rin kasi ang aking katawan. Isama mo pa ang lamig at ginaw na aking nararamdaman. Habang nasa biyahe ay kinakausap ko ang babae. At tila tumatango lamang ito sa aking mga sinasabi. At kahit na nga nagjo-joke ako ay wala pa rin tong epekto sa kanya. Nung mga oras na yon ay medyo nawiwirduhan ako sa babae, sapagkat ang babae ay di man lang sumasagot sa aking mga sinasabi. At isa pang nagpapahiwaga sa pagkatao ng babae ay ang kanyang mahabang buhok. At tila natatakpan ng kanyang mga muka ng kanyang buhok. Casual naman ang suot nitong kulay puting bestida. Ganon din ang kulay puting blouse. Ngunit ang pinagtataka ko lamang ay hindi ko pa rin nakikita ang kanyang muka. Habang nasa biyahe kami ay may nakita kong isang pasahero muli. At napansin kong pinapara ako nito. Sasakay na sana ang lalaki sa loob. Ngunit nagsabi ito sa akin na sa likod na lamang siya aangkas, sapagkat meron daw binibini sa loob at ayaw niya naman daw tumabi doon. Habang nasa biyahe kami ay binibiro ng aking angkas ang babae. Panay ang joke ni Manong noon upang mapatawa ang babae. Pero kagaya ng sinapit ko ay ganoon din ang sinapit ni Manong. Hindi rin ito pinansin ng babae.
Maya-maya pa ay biglang tumahimik ang paligid at tanging tunog na lamang ng motor ang aking naririnig nang bigla akong kinalabit ni Manong. Nagsabi ito na itabi ko na daw ang tricycle at bababa na daw siya. Ang sabi ko naman ay maghintay pa siya ng kaunti dahil hindi pa doon ang tamang babaan at iyon ay highway at delikado ang tumigil doon. Sinisiko pa ako ng matanda na bilisan ko daw ang pagpapatakbo sapagkat siya daw ay nakakaramdam na ng tawag ng kalikasan. Nang makarating sa kanto ay agad nang bumaba si Manong. Ngunit kasabay ni Manong ay bumaba rin ang babae. Maya-maya pa ay sumakay ulit si Manong sa likuran ko at napasambit ito na itakbo ko na daw ang tricycle. Takang-taka ako kay Manong kung bakit parang takot na takot ito. Ngunit mga ilang minuto lamang ang lumipas ay naintindihan ko na ang sitwasyon. Dahil ang aking pasaherong sakay na babae ay hindi tao at marahil ay napansin na ito ni Manong. Nang sumakay si Manong sa likuran ko ay agad ko nang pinatakbo ang motor at doon nagimbal ako sa sinabi ni Manong na ang aking sakay daw ay hindi tao kundi isang white lady. At naglakas loob akong tingnan ang side mirror at sa malayo nga ay natanaw ko. Sa salamin ko ay nakaangat sa lupa ang babae. Idagdag mo pa ang mukha nito na tila wala namang ilong, mata o bibig. Sa takot ko ay pinaharurot ko rin ang tricycle. At nang makarating kami sa Muñoz Market ni Manong ay talagang takot na takot ang aming mga sarili. At bago pa kami maghiwalay ay nanalangin pa si Manong at nag-sign of the cross. At mas pinili ko na lang dumaan sa mas malayong daanan pa uwi ng bahay sapagkat ayaw ko nang dumaan uli sa una kong dinaanan dahil baka makita ko na naman doon ang white lady. Simula noon ay hindi na ako nagpapagabi ng biyahe. As in yung gabing-gabi na hindi ko na kayang tansyahin ang aking uwi. Umuwi na ako ng medyo maaga, mga parte na ng alas siyete ng gabi at hindi na ako nagpapaabot ng alas nuwebe o alas diyes, lalo na kapag umuulan. Hanggang dito na lang po at nagpapasalamat pong muli ako dahil nabasa nyo ang aking kwento. Weirdo man at mukhang makaluma pero ito ay kapupulutan nyo rin ng aral na hindi lahat ng pumapara ay dapat ninyong isakay. Hanggang dito na lang po muli at maraming salamat po at mag-iingat po tayo palagi.